Ang mga alulong ng mga mababangis na nilalang na gutom sa peruti. Ay, peturi, peturi. Peturi, peturi.
Okay, from the top po.
Pwede kaperote yan eh.
Peturi.
Peturi! Sa gutom, sa laman ng peruti!
Peturi.
Peturi, ba't ba ako peruti ng peruti? Gutom sa laman ng mga kapaturi!
Nagutom sa laman ng isang peturi na tulad.
Nilalang!
Mga bangis na nila, mabangis na nilalang.
Ang mga man ng isang
Peturi na tulad mo.
gutom sa laman. Nagutom sa laman ng peturi na katulad mo!
Nadampot si T V. Marahil ay kinain. Shall I use T V? Okay, ayos si Olgana, please.
Nasa tenga ko pala siya! Dito siya!